So bumili po tayo ng tinapay kanina umaga, di nila naubos. So ngayon naman po, ayan, hamburger. Ga-hamburger po muna tayo. Sige na, break time na muna. Sa sipag naman ah. Konti na lang naman yan. So update update po tayo mga idol. So ayan po, bali nag-layout tayo kanina. Ito na, ito po yung ano ng tanse. So bawat ano po, nagmarking na tayo about dun sa poste na hukayin natin about sa pundasyon ng bahay. So yan po si Ronron tsaka si Michael, uh, nag- nag-start na po silang maghukay ng ating uh, mga gagawin poste para sa bahay. So yun po si Kian, si Sedi tsaka si P J, sila naman po pa rin yung uh, naghahakot ng lupa. So kukuhanin po natin by next week, makapagpundasyon na tayo dito. So mamaya darating po kasi yung may-ari para uh, dala po yung mga requirements natin na gagamitin dun sa building permit natin. So yun, bali po patuloy lang yung uh, pag-ukay natin dito sa ating uh, ginagawa. So bali yan po, poste na yan sa bahay. Si Ronron po tsaka si Michael, sila po yung nag-uhukay ng mga poste natin sa bahay. Then yung tatlo, yun po, naghahakot sila ng tambak. Sana dumating na yung isa pang truck na tambak na in-order natin. Panglima na po yun kung sakasakaling darating siya ngayon. So siya, siya po yung naabangan natin na dumating sa oras na to. So yun po mga idol, patapos na yung uh, pang-apat nating truck na in-order na pang tambak. So hindi pa rin dumarating yung uh, order pa nating isa. So mag alas tres na po, break time na. Yun na po yung uh, ating isang uh, uh, ano na si Michael na uh, nagmemerienda na. Oh, break time na, oy. Merienda muna kayo. So bumili po tayo ng tinapay kanina umaga, di nila naubos. So ngayon naman po, ayan, hamburger. Ga-hamburger po muna tayo. Sige na, break time na muna. Sa sipag naman ah. Konti na lang naman yan. Ayan po, dumating na yung uh, panglimang uh, truck na tambak natin. Sakto lang po nilang uh, napaubos itong isa. Then ayan, dumating na po yung uh, order natin panglima. Sige, atras pang konti.
Yan, no, okay na dyan. Okay na, okay na. O, tamitura na no naman dito host. So yan po, bali pang limang uh, tambak na po yan sa atin. Abante. Thank you, thank you. So yan po yung ating dalawang magaling na mason. Si Ronron at saka si Michael po yan, kumakaway po sila. So yung ating pong uh, magagaling na tambakero daw. <laughs> Yung ating pong mga labor. So yan po, si Sedi, si Kian at saka si P J. Po, dahil uh, hapon na naman, mag-aalas singko na. So malapit na po tayo matapos sa araw na to. Balik tayo ng Lunes. So shoutout po sa mga viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa walang sawa pong pagtangkilik sa amin.